Esports, di ba? Ano yung mga struggles at saka yung mga naranasan mo na bago mo makuha yung mga, kumbaga na-experience mo ngayon na hindi mo makakalimutan ba?
Siguro po yung mga sinasabi ng ibang tao. Kasi pagpasok ko din sa may esports, aminado naman ako nung time na yon, yun lang din, nung inaya na ako nila Boss Alo, yun lang din yung time na pinagsa-start nila ako na mag-review. Kasi nagdodota lang ako dati, pero hindi talaga ako addict sa Dota.
Casual lang. Casual lang.
Hindi rin ako updated about the history. Parang hindi ako ganun ka-addict.
Informed.
Oo. So talaga nung inaya ako nun ni Boss Alo, doon pa lang ako nag-start na mag-review. So, nung bumungad ako nun sa may casting, gulat ako sa sinasabi ng ibang tao. Kasi syempre nga naman, bago, 'di ba? Hirap na hirap din mag-adapt sa kung paano yung way of casting. So, doon ako nag-start na parang sobrang nalungkot. Parang yun yung mga sobrang down na times ko nun.
Down times. Dahil sa comment.
Oo, dahil sa comment. Pero tinatanggap ko naman yun nung time na yun. Yun nga lang, parang medyo in denial ako na, bakit may mga taong ganito? Kasi malala yung iba eh. Para sabi nila,
Ano yung pinaka di mo makakalimutan comment sa'yo nun?
meron. Nung una pa lang sabi, hanggang ngayon hindi ko yun makakalimutan eh.
Ano sabi?
Sabi niya, kaya lang naman nandyan yan si Dayan kasi pinsan siya ni Kuya Nick.
<laughs>
Sabi niya,
Torres kasi! Torres kasi!
Kasi Torres,
oo,
Torres kasi! Torres!
oo.
oo. <laughs>
Kasi akala nila magpinsan si Sir Mike saka si Dayan.
Si Sir Mike.
Pero hindi nyo ba alam, bago mapasok si Dayan sa Lupon,
Oo. Hindi.
Oh!
fan ko lang siya.
Oh, yun na naman siya.
<laughs> Ay, sorry, sorry.
Huwag ka na magbidabe.
Sorry, sorry, sorry.
Di, pero, ayun nga, di ba? Nandun siya sa Christmas party natin.
Ano? Oo.
Oh.
Oo.
Ate McKaye, Ate McKaye.
Ang mga pictures.
Oo.
As part of community, no?
Ano pictures? Yes.
Nandun siya. Nakakatawa naman siya doon. Tapos, sino ba kasama?
Supportive!
Oh, tama na! Tama na!
Supportive!
Tama na!
<laughs> Supportive!
Ay, sorry. Sinasabi ko lang supportive, nakita ko siya doon.
<laughs>
Oh.
So, tang. Sabi niya, Ate McKaye, pa-picture.
Manahimik ka na, be.
Ayun nga. Oh, sorry, sorry,
Oh, tama na, be.
Okay.
sorry.
So, doon nagsimula si Dayan. Nakita namin siya sa Christmas party. Part of
<laughs>
Hindi kasi naglalaro pa pala muna tayo noon.
community siya.
Ikaw yung nag-aya sa akin.
Oh, tayo, Frostivus.
Oo!
Oo, di ba inaya mo?
Mm.
Sino ba yung ano,
Nag-Frostivus ka.
Eto, ang sungit-sungit na ito.
kalaro na?
Kala mo ang ganda.
Hindi, kasi, ayun nga, sinasabi ko nga na pag ang kalaro ko, kunyari, sila Alo, sila Axel, pag nakita isa sa amin, to-toxic na yung kalaban.
Oo.
Mm.
Ay, mga lupon, tatangan nyo. Ganun, di ba?
<laughs> Matik yan.
Siyempre, ako, ayoko na ng ganun. Gusto ko lumaro para ma-relax. So, ang inaaya ko yung mga hindi ko kilala.
Oo.
Di ba?
Mm.
May inaya ka.
Sa Lupon.
Sabi niya, sabi, sali ka, kasali to si ano, mag-keme to, mag-Joe, mag-award siya, mga ganon.
Oo. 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 Oh, dalawa pa kayo nun kasi.
Oo, mag-award pa.
Buy one, take one kayo nun. Hindi, seryoso, seryoso, seryoso.
Oo nga.
Hindi ko matandaan.
Kasama mo yung ano mo, jowa mo.
Bopis.
<laughs> Okay.
Oh, hindi, yun nga. Tapos, kalaro ko si Dayan nun, dun siya napasok.
Di ba?
Oo.
Oh my God.
Pero, yung the struggles, Dayan, nagsisimula ka, paano ka nag-adapt?
Nung time na yun, sobrang tagal ko bago natuto din eh.
Parang sobrang tagal ko na nalugmok na parang dapat na ba akong tumigil nung time na yon?
Mm.
Hindi ba talaga to para sa akin?
Mm.
Sobrang dami na talagang question eh. Kasi parang kada magka-cast ako, kahit tinatry ko naman mag-review, syempre hindi naman instant yung improvement eh, di ba?
Oo, oo, tama.
Kumbaga gradual lang siya.
Oo. Proseso yan, proseso.
Saka hindi, galing siya sa wala eh kasi naglalaro lang siya, hindi naman siya masyadong nagfo-focus.
Oo, yun nga. Mm. Tapos ano na ako eh, parang na-trauma na ako. Pag magka-cast ako, pagtingin ko sa comment, parang i-expect ko na na meron na naman.
May bash na naman.
Oo.
Oo, parang ganon yung mga time na yon.
Ah, may bash na naman.
Pero nung, yun nga, hindi ko siya, bobo ko dati eh.
Mm.
Parang hindi ko siya ginagamit as motivation.
Anong initial perception mo pag nakita mo yun? Ano yung dating sa'yo?
Para, well, naniniwala ako.
Ay, Diyos ko, sakit.
Ganun ako kasi oo, kasi nung time na yon ano lang ako, 18 lang ako nun eh.
Ang sakit nun, ang dami nun. Ah.
So parang kakabungad ko lang sa parang TV, 'di ba?
Ah.
Tapos hindi ko in-expect na ganun pala yung lala ng mga tao. So dati nun parang inintay ko na lang na mapagod ako, kakaiyak.
Mm. Mm.
Oo, kasi alam mo naman yung mga tao sobrang perfectionist nila.
Sobrang, mm.
Lalo na internet.
Oo.
Yes, para akala nila pag public figure ka, pwede nilang sabihin, pwede nilang laitin lahat sa'yo.
Oo.
So parang nung time na yun, hinintay ko na lang napapagod ako na malungkot.
So, yun yung pinaka di mo makakalimutan talaga nun na pinagdaanan mo.
Hmm, mm. Hanggang sa yun na nga, unti-unti na rin namang nakabangon, tinry ko siyempre i-improve yung sarili ko.
Mm.
Tanong ako ng tanong noon, tatanong ako kay Shola, kay Ate Alec.
Mm.
Lahat sila talaga tinatanongan ko kung paano ba, yung si Mau, 'di ba, kung paano ka
So, ayun yung research mo. Okay.
lalabas sa may live, kung paano ka dapat tignan.
Labas sa TV.
Lahat yun talaga inaaral ko hanggang sa ngayon tuwang-tuwa naman ako at talagang grateful na every time halimbawa may magko-comment kasi sa 1,000 nanonood hindi talaga mawawalan ng,
Oo.
Mm.
'di ba? May ayaw sa'yo.
Meron talaga yan, oo.
May lima, may anim, may pito, ganyan.
May oo, may ganun talaga.
Oo.
Pero ngayon sobrang iba ko na kasi dati every time na makakita ko noon, mangingilid yung luha ko, maiiyak ako. Pero ngayon pagka nakita ko siya, ay alam kong hindi, alam kong hindi naman ako ganyan eh.
Nilalabanan mo. <laughs>
Mm.
Mm.
Alam mo sa sarili mo.
So, okay lang. Oo, kasi alam ko naman na ginawa ko naman na yung best ko para makalayo ako dun sa may sinimulan ko.
Ay, taray. At ngayon, tinatawag ka ng Miss D.
<laughs> Iba
Ay,
Iba yun, iba yun.
yun!
di ba? Ay, babae,
Iba yun, iba yun.
Hindi yata
Iba yun, iba yun,
iba, iba.
caster yun, be.
Hindi.
iba yun, iba yun.
Di ba dati kasi may Kuya D, ikaw si Miss D.
<laughs>
Oo, di ba?
Dumaan lang, dumaan. Ah, dumaan.
Oo. Pero konti lang.
Okay po. Okay po.
So yun na nga, speaking of dumaan, from that one up until now, 'di ba?
Yes. At saka sobra yung improvement niya kasi 'di ba nung nag-trending din ata yung pinost ko na parang wala ata dito sa doon ka nag ano sa kwarto ko.
Mm. Mm.
'Di ba? Yung talagang makita mo talaga na tain na si Dayan pa ba 'to?
Laban talaga, laban.
Rapper na o
Yeah. Eh, yung
Mm.
ganun.
improvement. Okay.
Oo, kaya sobrang proud sa daan.
So yun na nga, at least alam natin yung humble beginnings and then kung ano man yung mga success na nakukuha natin ngayon.
Mm.
Ang question ko ngayon sa inyo is, ano yung mga misconceptions na nakita mo na, uy, akala ko dati ganito sa esports, gaming, yun pala hindi.
Mm.
Dayan, ano yung mga akala mo dati na ganyan? Ako, simulan ko sa inyo yan.
Ayan, ayan, ayan.
Simulan ko sa inyo. Akala ko dati na pag lumabas ka kagad sa gaming, malaki kagad ang pera.
Nakatakot eh.
'Di ba?
Mm.
At saka akala mo, eto, number one.
Mm.
Number one talaga yon.
Number one ko sa akin dito, ang nasa isip ko rito, I think you can relate into this one. O sakto, nag-work na ako sa gaming, makakapaglaro na ako, kumikita pa ako. O, di ba?
Masaya ka.
Eh, yung number one talaga, di ba?
Ganon.
Pero ngayon, since marami kang trabaho, after ng trabaho, pagod ka na, minsan one game ka na lang,
Yun talaga iniisip. Mm.
Mm.
two games ka na lang, ayun yung sa akin.
Pampalipas ano mo na lang, parang pampalipas ano mo na lang.
Ayun yung sa akin, oo. Sa inyo ba, ano ba yung mga misconception nyo na ngayon, nare-realize nyo na mali pala yung dati kong perception dito?
Ikaw, ano? Ikaw muna. Isip ako.
Wala pa akong maisip.
Wala na akong maisip eh, kasi parang,
<laughs> Parang wala din naman, nangyari
Mm.
mm, oo.
din lahat. <laughs>
Parang ganun din eh. Kasi kung ano naman yung, basta ako nag-e-enjoy.
Oo, kung ano yung nakikita mo live, 'di ba? Pagdating parang ganun pa din eh.
Oo, ganun din. Oo, parang kung ano yung ginagawa mo, ini-enjoy mo lang.
Oo. Nung dati pinapanood ko lang kayo, nakikita ko masaya kayo.
Mm.
Tapos pag nung nanood na ako ng live, natural pala yung saya na
Oo,
Hindi siya hindi siya sa camera lang, di ba?
ino-offer nyo, oo.
oo.
Mm.
Eh, what about yung perception na hindi ka bubuhayin yung gaming na yan? Naranasan nyo ba yon?
Ah, hindi.
Mm.
Naranasan nyo ba yon? Mga ganon. Kumbaga, hindi nakakabuhay yan, parang pastime lang yan, parang ganon.
Hindi,
Kayo atay nakaranas nun eh.
Sa'yo hindi, sinuportahan ka.
Ikaw sumuporta.
Oh, sa akin sinuporta rin.
<laughs>
sa akin wala ako.
Sa'yo ba?
Talaga alam ko na ito na talaga yung bumuhay sa akin eh.
Pero hindi ka nga nila parang pinasadahan na seryoso ka na ba dyan sa gaming na yan?
Wala. Walang gumanon sa akin kasi ever since talagang gamer na ako. Kaya nung nagsimula, hindi,
Ah, walang pakialam sa'yo yung ano.
Gamer, no?
oo. Simula na nun, yung una, ay hindi, hindi talaga ako inano eh. Ang ano lang sa akin ng magulang ko, magtanod kasi laging madaling araw umuwi.
<laughs>
<laughs> Parang ganon. Yung magtanod na lang daw ako.
<laughs> Ayos nga yun, no?
Hindi totoo yun.
Pucha, kunyari makasalubong kita sa gabi, takot ako dun.
Oh.
<laughs>
Tapos mahaba buhok, may hawak na ganon. Hindi, sabi, ano kasi yon
Ay, naka-shorts naman si... Naku, bu, takbuhan talaga kami ron.
yung mama ko, pag umuwi kasi ako alauna, 1:00, 12:00, gano'n.
<laughs>
Ba't di ka na lang magtanod? Lagi kang madaling araw umuwi, tapos puki short, tapos mahaba buhok. Hi, uwi na, gano'n, 'di ba?
Yeah.
Yun lang, pero sa gaming, wala.
Wala naman.
Kasi nakita ng magulang ko na yun talaga yung bumuhay sa akin at ayun yung
Mm.
Up until now, up until now, up
tumutulong sa kanila hanggang ngayon. Yes, oo.
Yes.
until now. Okay.
Yes, wala naman.
Mm.
Nakita nila na nakakapunta, pag alam nilang aalis ako, may pupunta ibang bansa, ingat ka, yung mga ganon, 'di ba?
Oh. Kailan mo sila isasama?
Wala kang passport eh.
<laughs>
Pero, na-fulfill ko na yung dream ng mama ko sa papa ko.
Libre mo naman sila.
Na?
Umuwi ng Romblon.
Ikaw sumagot.
Oh.
Oo, pinauwi ko sila. Isang linggo.
Pinabalik mo. Ayun, kala ko di mo pinabalik eh.
Siyempre. Mm. Pinabalik ko. Hindi kasi
<laughs>
Iniwan na.
gusto na nilang, ang tagal nilang hindi nakapunta doon sa Romblon. Ayun, bigyan ko, sige, punta kayo.
Natuwa naman sila.
Pa-birthday.
Ba't di ka kasama?
Super! Wala eh.
Busy girl.
Dito ako.
Mm.
Pero gusto kong pumunta doon sa susunod kasi may bahay kami doon eh.
Ganda doon.
Yaman.
Hindi yung bahay ng lolo-lola ko, tabi ng dagat.
Di ba?
Maganda. Oo, perfect.
Ay, well, nag-ano na. Ano?
Hindi, maganda doon.
<laughs> Bakit?
Maganda doon. Oo. Pero ayun yung kasi parang, ang sabi ng mga kapatid ko, sabi nila ano, gusto daw umuwi nila mama sa Romblon kasi matagal na.
<laughs>
Yun, sabi ko, sige, binigyan ko ng pera.
Nabigyan mo na.
Mm.
Sweet naman.
So ngayon, dito na tayo, di ba? So maganda rin na may ganito nga tayo na usapan eh. So, ngayon na nandito na tayo sa state na to, paano tumatakbo yung araw nyo? Kumbaga, saan nagsisimula, anong oras gising nyo, di ba? Paano ang araw ng isang McKaye muna?
Ako, mag-start, ayan, mag-stream muna sa gabi.
Mm.
Tapos, tulog mga 2:00.
Madaling araw, madaling araw. Oh.
Pinaka-late na siguro 3. Ganon.
Mm.
Kasi hindi, pag nakahiga ka, pag nakaupo ka, inaantok ka, pero pag nakahiga ka na, nawawala antok mo eh. Parang ganun. So, aabutin pa ako ng mga 3 a.m.
Mm.
So, ayun, gigising ng mga 12:00.
Mm.
Pinaka-late na yung mga 12:30. Tapos after nun, antay lang ng mga utos. May message sa akin.
Okay.
Kasi diyan sa exit, biglaan yung utos. Kaya dapat ready lang ako. So, pagkagising ko, kain na, ligo na, para nakaayos na ako.
Okay.
Para kung may utos sa akin, go na ako.
Ready ka na.
Ganun na ako.
Mm.
Kasi ayoko yung uutusan ako na hindi ako nakaayos, nakaligo, ganun.
And then after,
After nun, ayun, di uwi, manonood muna ng balita para alam ko rin yung nangyayari sa mundo, hindi lang sa esports, 'di ba?
tama naman, tama naman.
Taray.
24 oras, kailangan yung panoorin, 'di ba?
Tama naman, tama naman.
Nanonood ka pala.
Kailangan, oo, nanonood ako ng balita para alam ko yung mga ganyan, ganyan.
Tama naman din, tama naman din.
After nun, so, di 6:30 hanggang 7:30, ayun, maglalaro na ako ng Dota. Kalaro yung mga friends, minsan mag-stream, oo, tas ganun ulit, paulit-ulit lang.
Tapos, pampatulog mo na yon, pampatulog mo na yun after.
Mm.
Cycle.
Mm.
Pero hindi ako napapagod, hindi rin ako na ano, kasi masaya yung ginagawa ko, parang, mm.
Kasi balance eh, di ba?
Mm.
Meron siyang part na trabaho, meron siyang part na me time to, maglalaro lang ako rito. Kung gusto ko mag-stream, mag-stream ako.
Mm, ganon.
Pero pag ayaw ko mag-stream, maglalaro pa rin ako.
Mm. Wag.
Oh, minsan 'pag nag-i-stream nga ako, eh, tinatanong ako nung mga 'pag nag-i-stream ako tinatanong, ano pa daw ba yung ginagawa ko aside sa nag-i-stream ako.
Ah.
Ayun, sinabi ko ano, minsan nag-aakyat bahay, nang-hold up.
<laughs>
Tsaka may tanong doon. Tsaka may tanong pa ako nakita sa stream mo minsan eh, McKaye eh.
Seryoso? <laughs> Ano ba yan?
Ano?
May tanong ako nakita ron eh, ba't naman ganitong oras ka nag-i-stream?
Ano naman?
Gabi-gabi na, may kumakain pa.
<laughs>
Oh, ganun talaga, 'di ba?
Sino kaya nagko-comment doon? <laughs>
Ikaw lang yun, 'di ba? Hindi kaya lang nagtatanong nga sila kung ano pa daw ginagawa ko.
<laughs>
Siyempre, yung sabi ko, snatcher, gano'n.
Ilang taon ka na, McKaye? Ilang taon ka na?
27.
Wey! <laughs> Mamatay!
Ano?
Be, mabubulo ka na sa esports, be.
Ah. Uy, hindi ah. Mukha ba? Tignan mo nga.
Yes.
Oh, 'di ba? Oh.
<laughs>
Hey, fresh!
Hello, fresh! Dahil sa alak ng mga Diyosa.
Oo.
Charot.
Ay!
Tapos meron pang ano yan ha, may gold necklace, may gold bracelet.
Ah, hindi <clears throat>
Oo.
Mm.
nung unang sahod ko sa yung una nating platform, Tamago ba yun?
Mm.
Ayun.
Tamago, tamago.
Yung binili ko doon is niregalo ko kay Eli. Oo, kasi inisip ko, Wala akong mabibigay kay boss kasi sobrang thankful na ako sa kanya.
Wow.
So, yung bata yung binilhan ko. Yun yung una kong sahod.
Anong binigay mo?
Ah, kasi yung sa anak ko din, actually. <laughs>
<laughs> Ano binigay mo kay Eli?
iPad.
Ay, wow!
Uy, grabe naman ang isang McKaye!
Binigyan ko ng iPad yun si Eli. Tapos,
Eh, say sa amin.
Ay, yung anak ko din.
kayang-kaya mo na yun, oo.
Uy, dalawa pa naman yun!
Oh, dalawa na, oh.
Yung unang sahod ko lang yung ano, yung parang kasi first time ko makatanggap ng sahod na ano, 5 4 5 digits.
Wow!
Oo. Sabi ko, shit, sabi ko may pera talaga sa ano, sa esports.
Eh! Guys, this is not to brag, ah.
Oo.
Kumbaga, this is the real na situation na naganap. And natutuwa talaga kayo pag naririnig namin yung mga ganong storya.
Mm-mm.
Oo, sabi ko,